Panginoon kong Jesus, ang iyong dakila, humingi ako ng basbas sa iyo, na puksain ko ang mga demonyo na mga sa babae ito. Santi Francis.
Matagal-tagal na po ito yung laging hindi naman taon po.
Buwan, taon? Buwan.
Ay, yung mga past po, pabalik, ulit-ulit lang po.
Ah, paulit-ulit lang. So, galing ka na ng doktor.
Opo, nagpa-doktor sa anxiety po.
Ano po naging finding? Tapos, binigyan ka naman ng reseta para sa gamot.
Opo.
So, iniinom mo yan, yung gamot na yan, nawawala o parang bumabalik lang?
Bumabalik lang kahit uminom ako ng gamot.
Sa kapwa ko ng manggagamot, like tawas, mga ganun, galing ka na.
Opo.
Ano po sabi?
Yan nga po, pinapunta ako dito dun sa
Ah, pinapunta ka ng manggagamot. Amen. Maraming salamat sa kanya.
po.
So, sir, ganito ha, may gawa ng tao sa'yo. Ibig sabihin, may kulam sa'yo. No? Babae. Ngayon, naalisin ko po yan. At yun nga, ang magpapagaling naman talaga sa'yo, hindi ako, kundi ang ating amang dakila na si Yahweh at ang ating Panginoon. Ang layunin ko po, aalisin ko yung nilagay sa'yo at ibabalik mo sa tao na yun. Na? At meron ka pa pong laman lupa, dalawa. So, kung hindi mo lang kaya, sir, ako nang bahala. Paa, sir. Tanggalin mo yung sapato. Ito lang, sir. Tsaka medyas. Yan. Sampaw dito. Dito lang, sir. Yan, sampaw mo lang. Yan. Lang, sir, ha? Ah, alisin natin yan. Ah, masakit ngayon.
Minsan po yung parang may pinapagapang dito minsan para sa dibdib parang
Okay. Sige, alisin na lang natin mabilisan.
minsan sasakit, minsan mawala.
Pakuha ka ng ano, ganyan ka lang. Sigaw ka na lang doon na bote na may tubig.
Yan, bote.
Yan, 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 tubig.
Ayun.
Ito, sir, sakit doktor to, ha?
Opo.
Pag ito sumakit po, may sakit doktor ka. Pero wala akong makitang sakit doktor. Pikit. Pikit lang, sir. Wala.
Wala.
O, ito po yung duwending itim. Dalawa.
Masakit po.
Yan, sumasakit na.
Opo.
Pag sabi mo lang, sir, hindi mo kaya, ha? Ako na mag-aalis.
Opo.
Ito naman po ang kulam.
Masakit po.
Sakit.
Opo, talaga.
O, dalawang kamay mula sa ulo. Pababa, pababa. Pag ganun, sir, pag ganun. Pag ganun. Yan, pag ganun, pag ganun, sir. Ganito, ganito. Yan, o. Ganyan, ganyan.
Ah,
Sa ulo, mula ulo, sir, mula ulo. Sige pa. Tapos kung saan yung sumasakit, sir, yung, ganunin mo rin ng kamay mo. Kung saan yung sumasakit banda, yan, ganyan.
opo.
Tagiliran, sir, i-ano mo rin. Sige pa, sige pa. Sige pa, sir. Sige pa, sir. Pag sinabi kong tama na, tama na, no? O, sige, tuloy lang, tuloy lang, sir.
Opo, opo.
Sir, medyo bilisan natin. Yung pag ano.
Ah, sige po.
Sige, sige. Kunti na lang.
Ah, sige po, sakit po, sakit po. Tama na po.
Hindi mo na kaya?
Opo.
O, kunti na lang pala, sir. Huwag kang mumulat, ha? Huwag kang mumulat.
Opo.
Papalitan ko lang ng bond paper.
Oh, hindi po.
Sige, sige lang, sir. Ganyanin mo lang.
Sige po.
Saglit lang naman to, sir. Hindi naman magtatagal yung gamutan natin.
Opo.
Sige pa, sige pa, sir.
Ah, sige po, sakit po.
Kunti pa, kunti pa. Kunti na lang, kunti na lang.
Aray. Oh, sige po.
O, sa tagiliran, sir. Tagiliran. Yan, yan. May nakikita ko, sir, nakatusok eh.
<laughs>
Kunti na lang, sir. Kunti na lang. Huwag mumulat, sir, ha?
Opo.
Panginoon kong Hesus, sa aking mandakila, humingi ng basbasayo na ibalik ko nilagay sa taong ito. San, Ipratris, Akmek, Atal. Okay na, sir. Okay na. Huwag mumulat, huwag mumulat. Okay na, sir. Mulat, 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 mulat. Inumin niyo, sir. Kahit kalahati lang, kahit kalahati lang. O, tingnan mo, sir, inipit ko sa'yo, ha. Ayan. Yan lang, sir, ha. Pakidala, mamaya sunugin mo pag-uwi mo sa bahay nyo. Nang posporo, hindi lighter. Bawal po lighter, no? Tapos, anib, para sa ito, sir. Bawal dalahin sa lamay, sa sementeryo, at sa sugal.
Opo.
No? Bawal dalahin. Lagi mo dala-dala to, ha? Sa katawan mo. Sa simbahan, sir, pwede yan.
Pwede po.
Sige, sir, medyas na kayo. Shout out sa lahat. Pinapromote ko si CJ Sabado. Pakibidyoan sarili. At pinapromote ko rin si Pangkin.
Kapangkin.
Kakaway lang po namin. Mamaya may gamutan na naman. Dao Terminal Pampanga. Shout out kay Brother Marwin ng Brunei, kay Brother Ken ng Brunei, kay Roy Win Capistrano, kay Brother Rap ng Pandacan, mga taga Pandacan dyan, at kay Yoko Sagkal ng Caloocan. Nung nakaraan magkasama ko kami niyan, isa na rin pong nag-aaral ng lihim ng karunungan po yan. Isang sana maging manggagamot siya ng Caloocan. Maraming salamat kay Tinida, kay Tinoba, at sa mag-asawa sa Palawig na hanggang ngayon ay sumusuporta sa akin. Muli akong Team Apo, Apo Eric, Apo Chalyn. Magandang umaga.